Isinugod sa ospital ang 32 estudyante ng Lutgarda National High School sa Cabusao, Camarines Sur matapos na mawala ng malay sa gitna ng kanilang klase nitong July 4. Itinuturong dahilan ng insidente ang matinding init at posible din umanong nakalanghap ang mga estudyante ng hindi pa matukoy na kemikal sa nasabing paaralan. Makalipas ang 4 na araw, mahigit sa 20 estudyante naman ang nawala ng malay sa parehong paaralan kahapon ng umaga. Agad naman silang isinugod sa ospital ng mga rumesponding tauhan ng LGU Cabusao at MDRRMO. Ayon kay DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad, pansamantala muna nilang sinuspinde ang klase sa nasabing paaralan para sa kaligtasan ng mga guro't mag-aaral.
Wala talagang maisabi kung ano ang pinaka-reason bakit sila nag-faint. Ang mga haka-haka based on the interview ng teachers sa mga parents, ito daw kasi may mga estudyante na laging nagsi-cellphone, kulang na sa tulog kasi maaga din ang kanilang school. Nandito pa may isa lang naman ang may epilepsy, meron ding mga estudyanteng may asthma, meron ding estudyanteng meron daw doon kasing ginagawang covered court, gumagamit yata ng acetylene para sa pag-welding.
Iniimbestigahan na rin umano ang totoong sanhi ng insidente.
Ang ating masasabi diyan, baka talaga mga gutom at hindi na kumakain ng almusal dahil nga sila ay late ng matulog dahil sa kaka-cellphone. So ang mga initiative na gagawin diyan, dapat we have to talk with the parents sa kung paari talagang maaga matulog ang mga bata. Kasi ito talaga ang isa sa possible na reason kung bakit namumutla at bakit nadidismaya ang isang tao. Proven po yan, pag ikaw ay puyat at ika'y hindi kumain, malamang na ikaw ay mag-faint sa loob ng paaralan.
Nasa mabuti nang kalagayan ng mga estudyante at nakalabas na rin sa ospital. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.